Mga kachararet, say hi to Portia, ang pusa from M. Sapa. Chararet!
Ano kayo papangalan ko dito?
Portia.
<laughs> Sige, Portia. Ang name niya ay Portia.
At nagustuhan nga niya ang kanyang pangalan.
Lagyan muna natin siya dito. Sorry ah, dito ko siya ilalagay para maiwi ko siya.
At yun nga mga kachararet, nagmadali akong umuwi sa bahay kasi baka masuffocate siya sa compartment ng aking motor. At nakauwi na nga kami ng bahay mga kachararet. Pag uwi ko ay agad kong binuksan ang compartment ng aking motor at nakakatuwa kasi sinalubong siya agad ng aking nanay na pusa. Mga kachararet, binigyan ko agad sila ng pagkain kasi alam kong gutom na gutom si Portia. Kaya eto na, at hindi nga ako nagkamali mga kachararet kasi si Portia lang ang halos umubos ng pagkain na ibinigay ko sa kanila. Chararet! At yan nga mga kachararet, parang siya yung feel at home dito sa aming tahanan. Mga kachararet, tuwing umaga po ay pinapadede po siya ng aming inahing pusa. So bait talaga ng aking Mingming. Chararet, sana all ay mabait. Mga kachararet, lalo na sa mga may alagang pusa, sana po kapag nanganganak ang inyong pusa ay huwag niyo pong itinatapon ang mga anak nito. May damdamin din kasi sila na marunong magmahal. Chararet!
Thank you, Sir GM. God bless. Yan, rider from Caloocan. <laughs>